Okay. Ito ang outing sa probinsya. Ah, punta tayo sa tubig. Let's see.
Kuya, ako na salvavida!
Ano yan? <laughs> Dito ang inuman. Oh, hop. Doon kami nang galing. At doon, yun, bumababa yung walang hiya. Idaw! <laughs> Dudes! Taka video! <laughs> Ay, may inuman. Ito. Oh. Okay. Puta, malaking ilog, pre. Aray ko. Aray ko! Puta na mabataw. Medyo malaki yung lawa. May lawa dun eh. Punta natin mamaya. Ito tubig. Talon! <laughs> RJ, talon! RJ! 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 Tumbling! <laughs> Gandalf! <laughs> Si Gandalf nandun down! <laughs> Naghanap yata ng piras! <laughs> Pero, balbas na ako lang eh. Tangina, hindi ko makita ang camera ko. Masyado mainit. Makakasilaw ang araw, lintik. Pero ito yun, oh, Sabang Ibaan. Inuman, sa inuman tayo. Ito natin ang inuman. Si Kot-Kot.
Ang gusto ko sita.
Bala ko Sabado.
Kahit pa dalawa sa ako. Hanggang anak tricycle mo.
Ginang water.
Ay, kung ano tricycle may lima sa ako, di lima sa ako talaga yung payaw.
Malapat kita, lapat
Ay, iki, ano ba sa akin? Yata mo si Dai.
Ito nga, ito yung available yun.
Baka rin.
Ano ba yun? Bilhin nila mama yung ano?
Hindi, yun yung gagawin sana kalsada.
Yam.
Yun yung may bra.
Oh, yung pathway nila.
Eh, di pala ito.
Yung may manggahan.
Hindi pa daw luto, Toy.
Kaya yun yung pwedeng kuhanin.
Ito, parang GR.
Ang ami pa tali
Masyadong mainit.
Ay, yung katabi lang ng
nun ako sa main.
Puta, tindi.
umilon. Yun eh.
Ang tiyoy daw.
Pangulo pa.
Ayaw, ng tiyoy daw. Nabababa kanina, may hangover.
Ayan, lalo na wala ng budget.
Wala na ang budget.
Ah.
Ala, <laughs> pugi. <laughs> Pugi.
Pinamimigay pala yun.
Sino ba pinamibigay yun?
Kung kailangan mo,
Halimbawa, yung halimbawa kailangan mo ng buhangin.
Mamaya na uli, pag nasa lawa na tayo. Okay.